Ang isang rason kung bakit hindi pa tinatanggap ni Kuminga ang offer ng Golden State Warriors sa kanya ay sa kadahilanang hindi na talaga siya babalik sa Golden State Warriors. So definitely mga idol, ayaw po ni Kuminga ng qualifying offer, ayaw rin po niya ng 2-year deal sa Golden State Warriors. Ang gusto niya ay as soon as possible makakita na ng trade partner ang Golden State Warriors sa kanya. Ang plan A kasi kay Kuminga ay i-trade siya via sign and trade sa ibang kupunan. Pero kung hindi naman mag-workout yon, ay pwede niyang tanggapin ang qualifying offer ng Golden State Warriors sa kanya worth 7.9 million. Pero babalik pa siya ng isang taon sa Golden State Warriors bago siya maging free agent. Kaso nga lang, ayaw po ni Kuminga na bumalik at maglaro sa kanila. Sa ngayon, para mangyari na to, itong kagustuhan ni Kuminga ay kinailangan talaga ng Golden State na makahanap ng trade partner. Dahil ang Golden State Warriors po ang magiging kawawa pa rin sa huli sapagkat hindi makakalaro itong si Kuminga, hindi rin siya babalik sa kanila at hindi rin po sila makakapagpapirma ng mga free agent. Samantala, kumakaharap sa ngayon ng isang posibilidad na lockout ang WNBA kung walang mapagkakasunduan ang dalawang kampo, itong WNBA at ang Asosasyon ng mga Manlalaro o WNBPA. Sa ngayon kasi ay nagpoprotesta ang mga WNBA players na sana lakihan yung kanilang sinasahod sapagkat kakaunti lamang. Mas malaki pa nga raw yung sinasahod ng mga nagtatrabaho sa kanila sa labas kumpara sa kanila na supposed to be basketball player sila. Aba, dapat mataas rin ang kanilang sahod na natatanggap pero maliit. Ayon pa nga kay Angel Reese, hindi nga raw nakakabayad ng kanyang bills ang kanyang sinasahod sa liga. Sa ngayon mga idol, deadline na po sa Oktubre. Kung wala pang mapagkakasunduan ang dalawang kampo ay posibleng magkaroon ng lockout. Ibig sabihin nun ay walang larong mapagsisimulan. Ngayon, marami ang nag-aabang, marami ang nagbabantay sa kung ano ang kakahantungan ng kanilang negosasyon. Inirangko naman ng CBS Sports itong si LeBron James bilang number 1 NBA player for the 21st century. Siya ay sinundan na Stephen Curry, Tim Duncan, Nikola Jokic, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant, Giannis, Kevin Durant, Kevin Garnett, and Dirk Nowitzki. Kayo na lang po ang bumasa dyan. Paibaba. Malinaw na malinaw na itong si LeBron talaga ang number 1 dyan sapagkat na-outlast niya yung ibang mga manlalaro. Sa ngayon nga ay patuloy pa siyang naglalaro mga idol. Magiging 41 years old na itong si LeBron pero still napakalakas pa rin ng kanyang katawan.
Nakakatakbo pa siya, nakakadunk pa siya, nakakatalon pa siya ng mataas. Ngunit nagpapakita na po ng kahinaan itong si Lebron sa mentalidad. Hindi naman sa humihina ang kanyang pag-iisip pero minsan ay naglalag yung kanyang depensa. Medyo tinatamad na siyang humabol, especially sa mga fast break. Totally, hindi naman yan ikinagugulat sapagkat matanda na siya, 41 years old na. Marami sa ngayon ang mga usap-usapan patungkol sa kanyang posibleng pagretiro. Pero marami rin po ang kumbinsido na siguradong mayroong mga senyales na kanilang makikita kung ito na ba yung NBA season. One thing mga idol, ang senyales dyan ay kung magkakaroon ng happy ending itong si Lebron. Kung may happy ending, definitely magre-retiro siya.